Maglalagay tayo ng isang cute na unggoy sa kwarto niya. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya. Oh, nahahawakan siya eh. Mabait man pala eh. Mabait.
May unggoy dito.
Hindi ka na.
Opo.
Okay. Ito yung hinihintay nyo, guys. Matagal ako na naimik after ng ampon prank. Pero si Aga, dinala ako sa mall, pinagtawanan ako. Isa pang hindi ko makalimutan, yung biik prank niya. Ngayon, hindi lang biik, mas malala ang gagawin ko. Hulaan nyo kung sino kumakain ng saging. Ang monkey. License yung monkey. Huwag kayong mag-alala. Hiniram ko para i-prank ko si Aga. Kasi si Aga takot kahit sa ipis. Eh what more kung unggoy ang makita niya nasa ulo niya. Manood kayo para itong prank ko to mas successful kesa sa prank niya sa akin. Okay, samahan niyo ko.
Spike planted.
Sisiguraduhin ko si Aga. Magmamakaawa sa akin to, nalabas ko na yung unggoy. Bakit? Habang naglululandag yan o nagwawala at umiiyak, ilalak ko to, hawak namin. Ngayon, hintayin na natin yung unggoy, parating na. Baba tayo ulit. O ngayon, maglalagay tayo ng isang cute na unggoy sa kwarto niya. Tingnan natin kung ano magiging reaction niya. Hello! Hello! Hello, Jeffrey! Yan ang aking kaibigan, unggoy. Yan ang ilalagay natin habang tulog si Aga, sa ulo niya nakakain ng saging. Oh, nahahawakan siya eh. Mabait man pala eh. Mabait siya kasi dati ko na pinuntahan to eh. Hindi ka magbaba. Jeffrey, tawag ko dyan. Jeffrey. Behave, behave. Eh, akin natin yung kulungan.
Oo.
Ngayon guys, medyo nagwawild yung unggoy. So hindi ko matatabi kay Aga, baka kalmutin si Aga. So ilalayo ko na lang pero tatanggalin ko sa kulungan. Ay. Yan, hindi naman siya nagwawild eh.
Sinira yung ano?
Luluwa niya rin yun siguro.
Ano, luluwa Oo, sabay.
Hindi niya mamumuya.
Ko na lang si Aga para magising. Babatuin ko na lang para magising.
Ito.
May unggoy dito. May unggoy. Hello, baby. Hello, baby. Dapat may unggoy dito. Hello. Mami? Ba't ka nagvi-video, Choy? Mami, kagagawa niyo na naman ba to? Ay, no, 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 don't be scared. Ay, puto mo. May saging din dito. <laughs> Nagising ako may unggoy ang p***. Oh. You want? It's okay. Wala, ang cute niya, gago. Hi!
Ngayon, papakawalan ko na.
Bakit pagising ko may unggoy na? <laughs> Ay, so cute!
Ah, cute? Hindi ka natatakot?
Hindi.
Ah, pakawalan ko.
Ang cute niya eh.
Pakawalan ko. Cute ba? Pakawalan ko, ah.
Ah, prank ba to? Ipa-prank niyo ba ako?
Hindi. Alaga mo yan. Binili ko.
Sanay na ako sa unggoy kasi nandiyan naman kayo eh.
Ah, talaga?
<laughs> Ay, oo. Ba't may goma siya sa bibig?
Sinubo niya yung ano eh.
Jingay, give, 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 give.
Yan. No, no, no. Sinusubo niya eh.
Jingay!
<laughs> Ang cute niya, guys.
Takot ka?
Baka
Takot ka.
Hello, ang cute mo naman. Pagising ko may katabi na ako unggoy. May tropa tayo. <laughs> May unggoy na ako sa kwarto, gago. Ay, strip niyo ah. Nakahanap kayo ng unggoy ah.
Tingin ko hindi niya naman malulunok yan.
Nilalaro niya lang. Si Steph Curry to eh.
<laughs> Tingin tropa pa kayo.
Oh my God.
<laughs>
Yung pinrank niyo ako, tapos naging tropa pa kami. Hindi naman siya nakakatakot eh.
Pag nilabas niya, igaganon.
Ano, alaga na ba natin to? Dito na siya sa bahay.
Hindi, hindi. Isasoli ko yan sa kaibigan ko.
Oh, nakakapit siya sa akin. Uy!
Ay.
Ina, puti. Huwag ka na. Natatakot na ako!
Hindi.
Ayun, oh, Jeffrey.
Ano yan?
Jeffrey.
Nakaharap ng kakampi.
Ah.
Nakakapit kay Choy.
Balik tayo.
<laughs> Naging bandang huli, yung pinaprank ko, magkakampi. Sa susunod, snake na lang.
Kala niya pinaprotektahan mo siya eh. Kasi gumaganyan ka eh.
Oh, malamig. Ah, nilalamig ka. Ah, nilalamig daw siya. Pakita niyo nga paano yun. Paano yun, mami? Paano, paano? O, di ba magkamukha? <laughs> Bawi na lang kayo next time, mami, ha? Next time, ahas. Para naman matakot ako.
Gusto mo ng ahas, Choy?
Siyempre, ayoko. Kasi alam ko naman di gagawin ni mami. Uy, pwede ko pa iuwi na lang to. Dito na lang siya.
Che! Ayun, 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 Jeffrey.
Sinusubo niya ulit.
Jeffrey.
Ayun na.
<laughs> Galing dito.
Wow! Galing. Para sa safety niya, Jeffrey. Gusto mo, anong tingin sa inyo? O, pakawalan na natin!
Oo, oh, sige. Baka wala mo. Tingnan mo kung sino tatakbo sa atin.
O, sige. O, sige.
Oo.
O, ano? Ganun na lang, o.
Sige. Tatakbo.
O, bahala tayo. Ano, papakawalan natin, o.
Tatakbo na ako sa labas.
Hindi, dito lang tayo. Oh, it's okay, Jeffrey.
Hindi pa kainin na dyan sa kama. Dudumi yung bedsheet.
Sino may pakana nito? Kung maglagay ng unggoy sa kwarto ko. Gago, nakakapit sa akin.
Sumusunod sa'yo.
Ito ba yung prank mo, Gina? Ito na ba yon? Best friend na kami. Di ba, Jeffrey? Yes, it's okay, it's okay.
Kanya, huwag mo akong bigay sa kanya. Ganyan tayo.
Oo nga, ang cute niya nga eh. Dito ka lang, Jeffrey. No, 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 no. Dito lang tayo.
Makayakap.
Ang cute niyo, tinan mo yung mata niyo. Okay, away ka nila. Ginamit ka nila pang prank. No, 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 no. Hindi to pang prank. Eh, ba tita?
Halika.
Unexpected turn of events. Malalaman niyo na hindi talaga scripted yung mga nangyayari sa mga katarantaduhan namin sa bahay.
Ito, natulog.
Naku, natulog ang puto. Gusto palang pameme.
Natulog.
Natulog siya? Hindi, sige.
Kanina may ulo niya matutulog siya.
Ochoy, makakatulog to.
Ayan, oh.
Tutok mo sa unggoy. Tutok mo sa unggoy.
Ayan, oh. Ayan.
Yan. No, konti na lang. Makakatulog na to. Lapitan mo pa konti sa unggoy. Ilapit mo pa sa unggoy. Yan. Ilapit mo pa. Yan. Yan. Kitang-kita yung unggoy, di ba?
Sipahin kita dyan, di.